Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang aking 10 tips to progress faster dito sa Lord 9. Okay, so may naipon na naman akong 10 tips and infos na paniguradong magagamit natin para kahit papano mas bumilis yung progress natin dito sa game. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa Don't Multiclass. Okay, so yung tinutukoy kong class dito is yung combination ng abilities. Pumili lang tayo ng isa, then mag-stick tayo doon. For example, ang class na gamit ko ay Dark Lancer. Dapat hanggang endgame eto lang yung mga abilities na gagamitin ko. Bakit? Dahil bukod sa syempre matagal silang palevelin, etong upgrade scrolls ay limited resource lang. Lalo yung kulay orange na scrolls. Dahil para makakraft ka ng isang ganyan, kailangan mo ng 1,000 na green scrolls. Imagine kung gaano mo katagal i-grind yon. Kaya kung ayaw mong madelay yung progress mo, umpisa pa lang, mag-decide ka na kung anong class yung gagamitin mo hanggang endgame. Doesn't matter kung papalit-palit ka ng weapon, madali lang naman palevelin yan. Pero yung class, stick lang muna tayo sa isa. Masasuggest ko lang na bumuo tayo ng bagong class if napa-level 100 na natin lahat ng gamit nating abilities. Yung kasi yung maximum. Next is push main quest. Okay, so as much as possible, i-push natin yung main quest natin for two reasons. Una is bukod syempre sa gold, temporal piece, XP, etc., sa dulo ng kada chapter, meron tayo nakukuhang Chalice of Blessings, which is yung ginagamit natin para magkaroon tayo ng stat points. Sure progress yon. And pangalawang reason, dahil kapag nag-push tayo ng main quest, ma-unlock din natin yung ibang subquests. Madami nagtatanong yan sa comment section. And actually, kapag pumunta tayo sa menu, journal, then character journal, nakasulat naman din dyan kung ano yung prerequisite bago lumabas yung quest. And syempre, wag din natin kalimutang i-claim yung rewards kapag naubos na natin yung mga nakalistang quest dyan. Next is farm diamonds. Okay, so saan ba tayo makakakuha ng diamonds ng libre? Syempre, sa trading post. Pindutin lang natin yung item, sell, pwede mong iset up yung presyo, then put up for sale. So yung mga masasuggest ko lang na ibenta natin dito is yung mga rare or epic equipment na hindi natin gagamitin. Or yung mga pangsugal na items, which are yung refining stones and enhancement stones. Mabenta yung mga yan. Kaya kung kaya mo na mag-farm sa higher level dungeons, mas better. So yung mga progress items kagaya ng scrolls, life core, etc., mas better na gamitin natin yan. So personally, nakaka 1K dias na ako kakabenta dito sa trading post. And dahil F2P ako, ang balak kong bilhin dyan ay yung Battle Pass. Ang dami kasi natin pwedeng makuha sa halagang 1,500 diamonds.
Next is acquire items. Okay, so kung nag-AFK grind ka bago matulog, eh kailangan mo tong malaman. Di ba kadalasan pag gising natin, eh puno na yung inventory. And yung usual loots, eh puro common and uncommon equips lang. Masama yon dahil once ma-full yung inventory natin, kahit mag-drop yung mobs ng rare, eh hindi na natin siya makukuha. Kaya dapat, bago tayo mag-AFK grind, eh baguhin natin yung acquire settings. Punta lang tayo sa settings, combat, acquired, then yung gear acquisition, eh iset lang natin to rare or higher para blue gears pataas lang yung nalu-loot natin. Mas madaming chance para makapulot ng high quality loots. Next is repeatable quest. Okay, so para to sa mga competitive players. Pag pumunta tayo sa menu, achievements, then dito sa tabs ng combat and boss, eh merong mga quest na pwede natin matapos, unlimited times. Kagaya na itong Professional Hunter. Kung gusto mong mag-farm ng enhancement stones or netong Oath Fragment para may pang-donate ka sa guild, eh kailangan mo lang kumill ng unique monsters ng paulit-ulit. Yun yung kulay orange yung icon sa mapa. Nakadepende sa sipag mo yung dami ng pwede mong makuha since mabilis lang naman yung respawn time ng mga yan. And etong boss quests, bukod sa world bosses, eh meron ding mga boss na nakakalat sa field. Yung kulay pula yung icon sa mapa. Perfect to para sa mga competitive guilds. Magtulong-tulong kayo para pumatay ng field boss. Solid din kasi yung rewards dyan. Next is Monster Codex. Okay, so pag pumunta tayo sa menu, then Monster Codex, eh syempre makikita natin yung listahan ng mga mobs. So kapag kinil natin yung mga mobs ng paulit-ulit, eh napapalevel natin yung knowledge nila hanggang level 10. So kada napapalevel natin yan, eh meron tayong makukuhang perks. Makikita natin yung HP ng mobs, pwede tayong mag-fast travel, and mas tataas yung damage reduction and damage dealt natin sa nila. Bukod doon, eh meron din tayo makukuhang items. For example, gusto ko makuha tong Avatar Summon Ticket. Kailangan ko lang ipa-level 10 yung limang mobs na to. Kaya kung may makikita kang high level player na nagpa-farm sa low level mobs, most probably nagpapalevel ng Monster Codex yan. By the way, sa mga maps gaya ng Secret Laboratory, eh 22 Avatar Summon Tickets yung final reward. Kaya unahin natin i-grind yon. Next is Incubate Homun. Okay, so i-share ko lang sa inyo to para hindi na kayo matulad sa akin. Pag pumunta tayo sa homun, Incubate, then Genealogy, eh makikita nyo yung listahan ng mga Homuns. Mamili kayo dyan ng stats na gusto nyo, then pindutin nyo lang yung auto-place para malaki yung chance na yun yung ma-incubate yung homun. Ngayon, wag na wag nyong i-combine yung mga high stats na homun sa low stats na homun dahil nga random kung kaninong stats yung magke-carry over. Kaya what I suggest, eh ipag-combine mo lang yung dalawang homun na may solid stats para safe. Kaya kung isa pa lang yung homun mo na may solid stats, hayaan mo munang tier 1 siya. Yung nangyari kasi sa akin, nabawasan ako ng around 400 CP nung pinag-combine ko yung high stats and low stats na homun ko. Yung low stats kasi yung nag-carry over, kaya malas.
Next is Exchange Merchant. Okay, so pag pumunta tayo sa town, eh may makikita tayong Exchange Merchant na NPC. So may tatlong tabs dyan. Sa unang tab, may binibenta siyang life course and avatar summoning ticket na guaranteed, rare or epic lang yung makukuha mo. By the way, adventure tokens yung pambili dyan, which is makukuha natin sa daily, weekly missions, and achievements. Sa pangalawang tab naman, may binibentang mga epic na weapons, which is, I think, ito yung magiging first epic weapon ng majority sa atin. Yung pambili naman dito is Solidarity Token na makukuha sa guild donation. Kaya nabanggit ko kanina na kung competitive ka, dapat araw-araw ka nagbo-boss hunt para mabili mo kaagad yung epic weapon mo. And sa pangatlong tab naman is Teleport Scrolls and Temporary Buffs. Yung pambili naman dito is Killer Tokens, which is makukuha natin every season kapag nang PK tayo ng ibang players. Next is Save Gold. Okay, so ang dami nating nalu-loot na gold dito sa game, pero hindi yun reason para basta-basta na lang natin siyang sunugin, gaya ng pagbili ng mga useless items sa shop, yung paulit-ulit na pagre-reset ng stats, etc. Bakit? Dahil sa higher levels, eh ang mamahal na ng skill books, gaya ng sa level 65, tag 10M yon. And yung sa level 70 skill naman is 30M. Kaya ang pinaka-gold dapat natin before natin ma-reach yung mga level na yan, eh meron na tayong gold na naka-ready. Kaya for the meantime, eh tipid-tipid muna tayo sa gold. And last but not the least, reputation. Okay, so pag pumunta tayo sa character info, then dito sa third tab, eh makikita natin yung reputation. Yan yung basihan kung mahilig ka ba man PK o hindi. So kung hindi ka ng PPK, eh eto yung mga perks na makukuha mo. Potion recovery rate, defense, and kada death mo, eh 20% chance lang na mabawasan ka ng stats. Eh paano naman kung nang PPK ka? Mas madami kang pinipk, eh mas kukonti yung buffs na nakalagay dyan. At eto pa, once makapasok ka sa ranking ng killers, eh pagbobotohan ng mga players kung good ka ba or evil. So kung good, eh plus 5% PvP damage and magno-notify sa players kapag pumasok ka sa region. Kapag evil naman, eh plus 10% PvP damage, mas lalambot ka ng 10%, dobleng stats yung mawawala every time na mamamatay ka, magno-notify if pumasok ka sa region, and makikita ng ibang players sa mapa kung nasan ka, kaya pwede ka nilang i-hunt. Kaya kung hindi ka naman whale, I suggest huwag ka muna mang PK. So, yun. Sana nakatulong tong mga tips na to mga bro. And kung meron pa kayong tips na gustong i-share, eh open yung comment section natin para dyan. And kapag nakaipon ulit, eh matik gagawa natin yan ng guide. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.